Shout out sa Danjoy Love Team sa Kalingap. God bless you guys. Thank you so much sa mga good works na ginagawa nyo. We're here to support you. PBA Moto Club is here to support. And God bless and more power.
Oh, shout out Danjoy Love Team, Kalingap. Stay amazing kayo and continue being amazing.
Yes, sir.
Amazing. Thank you. Ayun, kakain kami. Kakain ng mga danjoy. Kakain ng mga danjoy. Ayun, oh. Ayun, kakain kami. Kaway. Last video ko na to sa kanila. Kaya, ayun si Founder, oh. Lakas talaga ni Founder. Ayun si Founder. Yes. Huh? Ang sarap. Guys, ayun sila. Ayun sila. Si Ryan. Ayan, si Joy. Ang ganda-ganda ni Joy po talaga. Mas maganda sobra sa personal. Ayun si Ate Lynn, Kuya Bobby. Yung mga anak. Ayan, sisila tayo ngayon.
Parang mag-ina. Ganda. Ang daming kuha.
<laughs> Oo nga, pagbalik na. <laughs> Ayan, talaga naman kasama namin ang Danjoy. Naku naman, maghapon na kami rito, magkakasama. <laughs> Ayan. Ayan, magkasama si Mama Ellen. Tapos ako rin. Na, dumating na ang masarap na pagkain. Saan ka pa?
Ganda na yan.
Dito kami.
Tawa siya.
Alam nyo si Joy ay hindi nakakasawang tingnan ang dalawa. Talaga. Pag kayo nakarating ng Daet, hindi nyo pagsasawaang tingnan ng tingnan.
Sabi ni Tito Noli, hindi ka raw nakakasawang tingnan. Of course, anak ko yan.
Oo. Buti nga kako, sabi ko nga,
Hindi, anong tawag nito, puti, tapos brown. Naging anak. Ay, maputi.
sabi ko kako, buti wala akong anak na binata, kako lagot si Kalingap Dan ito. <laughs> Puro babae anak ko eh.
Ako yung anak ko nasa Thailand, binata pa. Kung hindi dahil kay Kalingap Dan, niririto ko sana kay ano eh.
<laughs>
Kawawa naman si Joy. Don't worry, I'm just joking.
Oy. Ha, maraming nakabidyo ka, marami ibabas ka ng ano.
Hindi, mag-aral ka muna ha, magagalit si Mami.
<laughs> Ibabas ka ng Danjoy.
Mag-aral muna siya, magagalit si Mami. Kailangan aral muna.
Cut, cut. I take it back.
Ang sarap nito.
Ay grabe oh. Kakain na kami ang Danjoy team.
Kuya Bobby, galing mo talaga mag-order.
Galing talaga, the best.
Wow.
Very good talaga si Tito.
Oh my goodness.
Wow.
Naku, hindi kasya. Dapat iusog yun.
Kasi wala akong space pa.
Sarap pa.
Or parang satay, or barbecue. Joy, anong order mo, Dre?
Maganda yun.
Order ka na.
I-ano mo. I-mute mo lang yung boses. Tanggalin mo lang yung music. Oo, ganun. Sarap.
Ay, thank you.
Joyce, ano, sinong sumundo sa kanya? Sinong sumundo sa kanya?
Siyempre, walang iba.
Secret.
<laughs> Ayun, nasumundo sa kanya. <laughs> Sa live kanina ni ano, doon tayo na kina Kuya Brooks, may nagtatanong kung sino daw naghatid sa kanya kagabi.
Kasama naman si ano eh. Oh, anong sigaw niya?
Sabi ko, <laughs> ayaw ko sabihin. <laughs> Pero nung huli na paamin din ako.
Ay, ikaw, mami.
<laughs> Namimilit eh.
Ang sabi ko, tinanong ako kung sino naghatid kagabi. Sabi ko, si Dan. Hindi ako umami.
Ay kaya nga. Oo, siya. Tapos maya-maya, nag-message ka. Sabi raw ni Kuya Bobby, si Dan. <laughs>
Mas ano yung beauty niya sa in person.
Ikaw din naman. Bakit si Joy lang?
Sige na nga, bibigyan na kita ng ano,
Eh, paano di gaganda? Siyempre, lumabas yan sa amin.
siyempre, tayo dyan, sis.
Ba? Siyempre, maputi yung daddy.
Anak namin eh.
Ano ba?
<laughs>
Anak natin apat. Tatlo pala.
Ayan ang mga kadanjoy, tingnan niyo ang pagkain dito. Oh. Grabe. Oh.
Wow, may fried rice. Naku, talagang hindi ako titiis.
Wow. Ayan pa oh. Magpakabusog tayo lahat. Wow, special yung fried rice nila. <laughs> Ayun oh. Uh-huh. Biglang nabalik yung ano. Dumating na rin si Ian at mag-asawa, si Emmy. Tagahanga mo kaya yan? Oh. <laughs> Ayan, dumating na sila si Ian at saka si kanya misis si Emmy. Ayan.
Lahat naman masarap.
Wala pa ako natitikman hindi masarap. Ewan ko crispy pata.
12 seconds later.
Ayan. Oh, ano na mga kadanjoy, natatandaan nyo ba yan? Ito. Natatandaan nyo yan? Una si Joy nakaupo. Nang si Joy ay biglang mapunta sa toilet ng tanongin ni Dan. <laughs> Nang si Dan ay may tinanong. Ayan oh. Ito yon yung episode 10 ng Danjoy. Dito yan. Sama-sama kami. Oh. Ayan, sama-sama kami. Yan ang tropa. Ito pa rin kami, walang sawang after namin kumain, magkakape naman kami dito.
Oh my God, I love that. I love that. Hindi ka makain.
Dito sa episode 10.
Latte sila.
Ayan oh, meron pang bagoong.
Tingnan mo.
Ano yan? Chili ano?
Ay, order kaming coffee.
Sabi ko, pangalawang ano,
Ayan oh.
Order tayo, Dad.
ko
Oo naman.
Daddy.
naman po
Oo. Oo, order. Tayo kape-kape. Ayan sila oh.
Bless your heart.
Oy, talaga kami sinamahan
Parang ang sarap. Natikman niyo na po iyan.
Ano yun?
talaga kami ni ang Danjoy. At si Ian at si Emmy.
Tapos hindi.
Ano po? Oh, yun. Sarap yung parang sauce.
Ay, oo. Magkano yung chili garlic sauce?
Akala ko sa kanya. Oo, akala ko sa kanya.
Artista po ba yun?
Ano yung ano yun?
<laughs> Artista yun. Kilala niyo yun? Kaya yun. Oh. Artista ni Kalingaprab. Yung ano, sila yung Danjoy. Si ano, yung sa ano ni Kalingaprab, yung love team niya.
Ay, teka pala. Saan mo pwedeng bumili ng may chili?
Ah, hindi.
Ay, oo, yung mga pili pala.
Sana ma-experience.
Oo nga. Kasi ano ka, tapos na, complete na talaga tomorrow. Turnover na.
Ah, tapos po, tapos na nga po.
Tapos na yung ano, yung one bedroom lang.
Ah, yung one bedroom.
Oo, pero yung two bedroom by next year pa yun, towards the end of next year. Yun naman, parang tatlo yun kasi with maid's room. Pangatlong kwarto yung maid's room. Kasi gagawin namin, lagyan ng parang bunk bed.
Opo.
Ayan.
Yan mo, walang sawa yung aming pag-get together. Andito pa rin kami.
Alam mo, nag-enjoy kami ngayon kasi hindi nyo kami iniwan. <laughs> Pauwi na lang.
Parang tumatangkad.
O sis, dito ka sis, ayan mo silang mag-ano, oh, dito.
Sige, yan.
Usog ka naman da dito sa akin. Maging sweet ka naman. Tignan mo si Ian at saka si... <laughs>
Sige, ako ang referee.
Sabi niya wala raw siyang partner.
Bahala kayo dyan.
Ang cute dito, ano, lalo pag mahangin, masarap dito yung ano.
Opo. Hangin talaga. Kaso ngayon siguro.
Pero kung pagagandahin to ng may-ari at binigyan nila ng kulay to, I mean, ano, ganda nito.
Kaya,
Ganda nito.
Maganda ito parang yung may band or live music.
Ang problema ko dito sa video ko, lubos-lubosin ko na rin yung pagbibideo. Ang problema ko kung kailan ko may upload.
Yun lang.
kung kailan mo may edit mo dito.
Kasi pagdating namin sa Manila, puro na naman kami.
Ang tagal. Ayan, may hinihintay pa kami yung sakalam ng ano, founder natin sa Danjoy.
<laughs> Binubuko ko na.
Grabe, mas updated pa kayo sa episode, ano, tita.
Maganda.
Kami di na namin alam ang mga episode eh.
Oh?
O at syempre di naman namin, ano, magkakasama lang kami. Di namin inaalam yung ano, episode.
Pero yung dati niyang ano, hindi ako nanonood noon. Hindi ko type.
Alin?
Pakat na lang. Sige po, sige.
Yung ano doon.
Ay, grabe talaga yun, no?
Huwag ka mag-alala, Ian.
Si Ma'am Mari.
We are with you now.
Huh.
Salamat po, salamat.
Grabe.
Salamat din sa ano niya ha, kasi talagang isa ka sa
Ano?
Nakita namin na ano, kagabi nakita, naisip namin yun kagabi.
napaka-supportive.
Paano kaya kami babawi kay Ian saka kay Ian?
You okay? Ayun.
Hindi kasi naman nung bago-bago wala pang si Dan, si Ian nakasakasama ni Kalinga Prab.
Kasama ko naman po yan lahat.
Di, ano, <clears throat> siya ang pinaka-original, sila ang original na ano,
Oo, sila
Ganyan.
sila
Siya yung best friend ni
original.
ang original na Keyboy, sila Jason,
Kalinga Prab.
Oo, yun
Ian,
Mamamaya na ano,
talaga.
si Brother Jose, <laughs>
tatanggal ka agad yung ano mo
Kasi
Ay, grabe yun si Brother
Ido, si Eds.
mangungulog.
Rosy, no?
si ano, wala pa si David noon.
Yan ang ginagawa ko nun.
Kami po, ano, sinundo namin na si Dan.
Sino yan? Vance?
Yan, sinundo sa Manila si
Kaya ganyan
Sinundo namin si Dan sa
Dan.
ang ano ko kamay,
Manila.
Oh, nung wala pa si David, sino nga yung isang teacher ba yun siya?
maraming mga knuckles, yung knuckles
Si
Si Evans po.
dito.
Ayun, si Evans.
Evans, si Evans.
Si Evans. Asa na siya ngayon?
Dan, dati anong work mo sa Manila?
Asa na si Evans?
Teacher na po.
Ganyan ako nun. Ang sarap kayo
At yun nga, teacher na siya.
Oh, wow!
magpatunog.
Area manager po. Yung last job ko po bago po
Oo.
Sorry anak ko ha.
Area manager po.
Buti pinili mo dito.
Pinag-aanuhan. Pinapansin ko siya palagi.
Ano lang, try ko lang po kung
Yung nagsisinghot-singhot.
Talaga.
mag-work.
Tapos, oo
<laughs>
Tinitingnan ko si Dan, inuwigirdohan na siguro sa mga topic namin.
anak.
At Manila Boy po ay Manila Boy.
Oo.
Tapos ang tugtog, Team, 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 Kalinga.
Team Kalinga.
Pauwi mo kami.
<laughs> Di ba, ano?
Pauwi mo kami na, <laughs> pauwi kaming Bicol, tapos naka-pick up kami. Tapos ang kwentuhan namin, mga beneficiaries. Tapos ang tugtog namin, ang background music namin, Team Kalinga.
So, <laughs>
<laughs> Tahimik na tahimik si Dan, eh. Nakagano na si Dan eh. Hindi alam sasabihin. <laughs>
Siyempre, hindi ka sanay gano'n, Manila boy ka eh.
Lang siguro yung ano yung naririnig niya.
Ano ba naman pinapatugtog nito nila, ano, nila Insan?
Talaga naman sa una-una yung ano, pakikinggan mo, hindi mo masasakyan kasi <laughs> hindi ka sanay sa ganong sounds eh.
Kaya nga, hindi inabot ko ng, kasi nagmamadali kami pa. Naku, kung pwede lang sabihin kay Brad, Brad, di muna kami uuwi, ate. Umuwi ka, umuwi ka. Ganun yun eh.
Baka mapasayaw tayo ron.
Oy, dapat ano?
Pinaghahandaan ko na yung pagsayaw eh.
Dapat bro, makapunta pa to sa Ribbon Cutting sa Tuesday.
Ma-extra pa sana kami, makikisayaw din
Hindi nga eh.
Hindi nga po kayo sayang
kami eh.
Wala na eh.
aabot.
Uwi na kami.
Oh, may sayaw pa naman si Kuya Bal.
Sayang. Eh, sis, sasayaw din sana tayong ganun, no?
Oo.
Ay, o, kukunan na lang, tagakuha na lang kami ni Joy.
Hindi, at saka maliban sa sayaw, pagsasalitain talaga kayo ni Kuya Bal.
<laughs> Nahiyain. Nahihiya ako.
Magsasalita kayo doon dapat. Salita team.
Salamat.
Kung hindi kayo makakauwi, sayang eh.
Ay, hindi naman kami nag-ano, kay Dan lang naman yun eh. I mean, wala na, nakakahiya na. Next time, next time, Kuya Bobby.
Tagal-tagal. Gawin nyo limang araw naman.
Kasunod po. Kasunod para mas mahaba.
Ba yung ano next time.
Ayaw naman natin silang patagalin kasi it's too late. Papasok si Emmy at saka si Joy.
Ay, oo nga pala.
Oo nga, may pasok sila bukas.
May pasok anong oras na?
And Bill, please.
At 10.
Ako ayoko pa sana.
Oh, 11?
Kaya lang, siyempre, ginagalang ko rin yung ano
10. Oo.
May papahinga rin po kayo, di ba?
nyo bukas.
May biyahe pa po kayo.
Oo.
Kami, walang problema. Matutulog yung aming Bravo. <laughs> Bravo One, are you okay?
Wala naman kaming mga ano.
<laughs>
Bravo. Ay, okay ka lang dyan?
Okay ka lang, Bravo One? Oo.
Ilang oras na lang siya matutulog.
Tawag ko dyan, Bravo One eh.
Kaya may pasok kayo bukas?
Pagkasama yung kapatid ko, minsan,
Yung mga bata yun.
Ah, okay.
apat kaming convoy. Hello, hello, Bravo to, Bravo to.
Kami doon kami sa farm.
<laughs> Ang mga ganun.
Yung mga
So, magkaiba pala ano ng
Para kong mga tanga.
Oh, boarding house dito.
Mga politika lang po yun.
Apartment. Tapos kami talaga, doon talaga sa
Dati, pag sinusunduin kami mga nakamarong, siyempre security
Kami sa farm center.
malapit kila Joy yung boarding house?
sila. Ano pinagagawa niyo? Nakamarong na naman kayo. Hindi ako, mamaya dukutin ako.
isang sakay lang ng tricycle.
Akala ang dami kong pera.
Malapit lang. Malapit sa bahay nila Kuya Bal.
Ma-ambush po kayo, no?
Tumigil kayo. Oo nga, di ba?
Malapit lang.
Ma-ambush pa.
Targeting ko to. Mayaman to.
Oo, akala ang dami pera.
Kaya lang doon kasi may mga alaga na dapat
Yung pala pagtingin, ay walang pera to. Ano bang nakuha natin?
Alaga talaga ayun kaya.
mga alaga
<laughs> Ganun eh.
araw-araw talaga doon.
Salamat sa inyong
Kidnapping ka po, ano?
Kaya di ba?
mag-asawa.
Kidnapping ka.
Kuya Bob, salamat.
Walang problema yan.
Basta wag kang bibitaw ba? Kung hindi,
Hindi, si Anito si Kanuli, oh.
Siyempre, susuporta natin yan.
isasako ka namin.
Sasabihin ko, si Kanuli na founder.
Nakakatuwa naman pag ganun kasi ang ko
<laughs>
Patay tayo niyan, hindi na tayo magbablog niyan.
ha, Ian, sa lumaki kami kasi wala na kaming
Bakit?
Ay sasabihin niya raw ako raw ang susunod na ano eh.
mami. Kumbaga ano. Ano yun, hindi yung
Na
I-introduce
kakainan lang, hindi
<laughs>
ko to, kaya nuli ka naman.
napapakain ng mami.
Ikaw daw ang, parang
Oo.
sana.
ipapamana niya sa yung pagiging founder.
Nagsikap siya. Talagang sinuwerte siya.
Iba na ang content ko ngayon
Nag-umpisa siya
Iba na.
kahit mawala ng views.
sa waiter.
<laughs> Bakbakan na to.
Ha, dito Manila, yung disco, waiter.
Bakbaka na.
Ka na, defender ka na.
Hanggang natuto siya, hanggang may nakakita sa kanyang Taiwanese na maganda raw ang ano niya sa business.
Oo. Oh, buti nga ngayon, medyo
Okay.
Ayan, picture.
Girls muna.
Picture taken na sila munang mga
Uy, lima pala sila, oh. Okay, smile. Wow, ang liliit nila, oh. Oo nga. Ang liit ni Mama Helen, oh. Tangkad pa pati. Yan na.
Lahat,
Isa pa, isa pa. Yan, sige.
Nel, kami lahat, Nel.
Salamat po. Isa pa. Ay, may isa pa, may isa pa, may isa pa.
One, two, three.
Salamat po.
Salamat. Salamat sa ating lahat.
Saka si Joy.
Thank you.
Tapos, apat tayo.
Thank you so much.
Pwede.
Thank you, thank you, thank you.
Hindi, pero picture
Again?
Yung dalawa.
Ay, ganon.
Yung dalawa.
Apat tayo.
Oo, sige.
Asan camera? Kayo na lang tatlo.
Okay na lang po. Opo, opo.
Kayo kukunan ko kayo. Yeah, of course.
Thank you.
Meron na kami, meron na. Okay na kami. Okay na ako, marami na akong pictures.
Yung cellphone mo po.
Ayan na sila. Oh. Pictures, pictures sila.
Takot kasi ako sa camera. Buntis akong tingin ko sa sarili ko.
Ayan na, bye-bye na.
Iyan, ingat. Bro.
Oh, sige. Oh, sige na, sige na. Oh, sige. Bye-bye.
Ate.